Hi guys! For today's video, isi-share ko naman sa inyo ang niluto kong ulam namin ngayong hapunan at ito ay ang buttered seafood. Syempre, first time kong magluluto nito at napanood ko lang ito habang nag scroll ako sa phone ko kanina. Tapos, nagkataon naman na nagbebenta ng nakarepack ng seafood ang pamangkin kong si Joy, kaya nagpa-deliver na ako sa bahay. Pagdating ko nga ay nagpahinga lang ako saglit at nilinisan ko na ito para makapag-umpisa na akong magluto at tinanggal ko nga ang mga dumi ng shell ng tahong para naman wala kaming makain na dumi. Sunod namang ginawa ko ay sinalang ko na rin ang mais para mapalambot na kaagad at para itatalbog ko na lang habang naggigisa ako. Nilagay ko na nga ang butter sa mainit na kawali at hinalo-halo ito hanggang sa matunaw. Sumunod naman ay inilagay ko na ang bawang na hiniwa ko ng maliliit at pino. Pagkatapos ay hinalo-halo ko ito para hindi masunog ang bawang at para na rin hindi maiba ang lasa ng niluluto ko. Medyo natataranta pa nga ako dito dahil feeling ko ay sobrang init na ng kawali at masusunog na nito yung bawang. Pero diretso pa rin at nilagay ko na nga ang paminta at hinalo-halo ko na rin ito. At syempre nilagay ko na rin ang ketchup para pandagdag ng lasa at pampakulay na rin. O diba, madali lang naman hanapin itong mga ingredients na ito sa mga talipapa o sa mga tindahan na malapit sa atin. Kaya hindi na tayo mahihirapan. Hinalo ko lang saglit ang sauce para hindi manikit sa kawali at pagkatapos ay kinuha ko na ang alimango at inilagay ko na ito sa kawali. Pinakuluan ko na rin pala ito para mabilis ang pagluluto at mabawasan na rin ang lansa. Maging ang ibang seafood ay pinakuluan ko na rin ng tagto 2 minutes para hindi masyadong matagal sa paggigisa. Sumunod namang inilagay ko ay ang tahong na galing sa kaldero na pinagpakuluan ko at nakalimutan ko pa ngang patuluin ito kaya direkta ko na rin inilagay sa kawali. Habang ine-edit ko nga itong video na ito ay feeling ko gusto kong ulitin ang pagluluto nitong buttered seafood na ito at lagyan ko kaya ng green leafy vegetables para kahit papano ay mabalanse naman. Para kasi talagang may kulang kapag purong seafood lang talaga yung lulutuin mo, kaya sa susunod na pagluluto ko nito ay lalagyan ko na talaga siya ng gulay. Hinalo-halo ko na nga ito para hindi masyadong manikit ang sauce sa kawali at pagkatapos ay inihulog ko na rin ang ilang pirasong hipon at pusit na kasama sa inorder kong seafood. Pagkatapos ay nilagyan ko ito ng broth o ng pinagpakuluan ko ng seafood para hindi rin talagang manikit o para magkaroon ng sabaw itong buttered seafood na ito. Pagkatapos ay inihulog ko na rin ang mais para makasama na sa paggigisa. At syempre para mabalanse ang lasa ay nilagyan ko na rin ito ng Sprite. At ayan na nga, luto na ang ating buttered seafood. Paniguradong magugustuhan ito ng aking mag-ama ngayong gabi. So paano, hanggang dito na lang ulit ang kwento ko sa inyo ngayong araw na ito. Maraming salamat sa panonood!